Hello mga kakabs! Wala nga pala kaming magawa ngayong araw na to. Kaya nga ako ay nagawa nga pala ako magtatanim dyan. Kasi nagtanim na ako sa labas. Pag sila yung nagbubuhos, wala silang pakialam. Ayun, nasisira tuloy yung aking mga tanim doon. At yan nga pala, ay ako nga pala ay nagawa dyan ng mga bote lang ng mineral at saka yung bote ng Pepsi. Bali, dyan ko na lang tinatanim. At yan nga pala, hindi ko alam kung ano ang tawag ng halaman na yan. Basta yan ay tinatanim ko lang. At yan nga pala ay wala pa yung bata dyan. Mamaya-maya, dyan na, darating na yan dyan. Ang gulo-gulo talaga. Kasi gusto din niya magtatanim. O di, binibigyan ko na lang din siya ng maliit yung nasa may bote ng mineral. Para naman siya na lang yung magtatanim. Bali yan, ilalagay ko lang kahit nga hindi na siya ibabaon sa lupa, kahit ipaibabaw lang. Nabubuhay na siya. Kaya kailangan kasi natin pag-itanim niyan yung malamig ang panahon dito kasi pag sa tag-init hindi kakayanin. Pero hindi ko alam kung ano talaga ang tawag dyan sa halaman na yan. Kahit naman dyan titingnan ko sa yung nilalagyan na bote, hindi ko alam kasi nga iba yung nakasulat. At yan nga pala, ipagtatanim ko dyan. Bali, tatago ko lang din yan kasi nga maraming mga bata dito. Pag nakikita kasi nila na may mga natubo, pinagbubunot. Kaya tinatago ko. Bali, dyan na lang ako gumawa kasi nga yung dati meron naman kami yung pangtaniman na para siyang ano, yung maliliit na ano, yung lagayan talaga ng mga halaman, inauubos na. Kaya yan na lang yung ginagawa ko. Yung bote ng mineral, tapos yung sa bote ng Pepsi. Bali dyan nga pala, ang mag-aano dyan yung bata, yung si Kulot. Kasi nga, nandito siya. Pag nakakita talaga yan kung ano yung ginagawa ko, gagaya-gaya yan. Sabi ko nga sana lahat ganyan yung mga bata dito. Kaso wala, iba yung ano, matitigas talaga yung mga bata dito. Minsan nga marami pang mga sinungaling dito na mga bata sa akin, hindi yan makapag-ano kasi inaano ko sila na hindi ganyan. Kasi yung mga bata dito kahit hindi mo inaano, umiiyak yan, nagsusumbong, sinasaktan mo daw. Buti na lang yung mga tao dito sa amin, hindi naman sila yung ano na kinakampihan nila yung mga bata pag nagsusumbong, hindi. Kasi pag ako naman minsan kasi nilaro-laro ko, sasabihin ko, ay nako, ang gulo-gulo nyo, ganyan. Pag sa kanila naman kasi pag hindi nakikinig, ako yung tinatawag. Ayan, nagsitigil na sila kasi hindi sa akin naman kasi, hindi naman ano na yung inaano ko sila, kundi sa akin kasi nakikinig.